Hi guys, adto na ko kay mama. Kay muuli na sila karong adlaw. So pang 5 days nila ron. Adto na ko sa room. Gadala kog siliglanot kay kuan kanang mahal ang siliglanot dito, $36 dayon. Kuan kanang gamiton man gud niya dito. So barato raman diri, tag 144, 140, 44. And then kani si kay mama o kay ate ni nga silhig. Kitagsa sila. So ito ni ihatag kay mama. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, among ihatod si mama sa Lagindingan kay muuli na siya. So naa na mi diri sa lobby ni mama.
Ingon nila, palanggit ba? Hindi ka daw sasama. Hindi ka daw sasama.
So naa pa mi diri sa lobby sa Go Hotel. Nag-uusap pa ng konti-konti. And then mo adto na dayon ni akong auntie Nanit. Kaya akong igagaw, gihatod pa niya ang mga sa to mga bagahe di ay.
Against the light lang tado.
So na picture picture pa mi, guys. Kajot. So kaya picture picture. Ha? Ali, kaya mag picture picture sa daw. Smile. Ga picture picture mi, guys. Bye sa mga. Bye. See you next. Kuyog mi sa kong igagaw, oh, mura ni si kuan Koreano din. Single pa ni Ana Chan. Oh, single pa ni siya, nangita ni siya og kanang <laughs> kuan, nangita ni siya og Amerikana kasi PM lang mo ha kung kisay, oh. <laughs> PM lang mo kay single siya. <laughs> Hi guys, so naa na mi karon sa van. Kuyog na ko ako ang Mama Sani, Tinanet, Mitch, Christian, si ako igagaw ba din, kuan siya kanang Koreano na siya din. Nakaminyo siya og kanang Amerikana. Taga kuan, taga San Diego, mularga na gud siya. Carla. Kung pagumangkon, dula siya og kanang kuan. Asa yung gidula? Aga video po ka, mag-vlog po ka? Wala naman ka nag-vlog lagi nga naman. Kapoy na ka? Anak din na kapoy. Si mama. Oh, nangaon mig bingka. Tara ay bingka. Ano yung bingka? Na may diri sa airport. Then, mga sa mig kuan. Sa kanon. Kadyot kami mga on and then sulod na dayon to.
Tagalog gani. Para maintindihan ni ano. Britney.
Oh, Tagalog ka dong. Mag-vlog ka, mag-vlog ni ka og chika-chika ka.
No, mag-couple oh. Na subscribe mo sa ilahang kuan. Sa ilang YouTube channel. O sige nga ay. Michan. Michan Vlog. Mitch and Christian Vlog. Michan Vlog. So mga on sa mikadjot ha. Guys, abot na jud mi. Na pa mi diri mag picture picture sa daw.
Saman daw.
Pagsayaw mo para na daw siya sweldo na pud ako no. Sa Reels.
Oh, you, Daddy, you hold baby, okay, di siya magpahod na ako. Amo man ko din ako. I know di may dirty.
Imong gi pag storya dira dong.
Asa man ang music? So sayo ta diri dong.
Di ako ra sa inyong gi-vlog. So nanam
Ay, ipayata kay Nanit.
Dili man ni video kana ra na video kay vlog ni ako ah. Ah.
Ano music?
Be, kay mag-video ra ko be.
So naa nami diri sa airport, nandito na kami sa airport.
Libre naman to yun.
Asa?
Yung card.
Ito?
Unsa si Daddy sa Daddy.
Oh, libre yan. So nami diri sa airport nag tagad mi sa time kung kanus amo sakay or mosulod si mama para mosakay na dayon. And then mag kuan sa daw si mama kanang mag reels reels sa daw siya kay para na siya sweldo sa iyang reels karong bulana.
Subscribe mo sa akong TikTok o sa ako asan.
Oh, ibutang ang YouTube channel. Unsa man yung YouTube channel dong?
Rian Lay Montes. Ah, mag-imo mo kuan nickname.
Okay. Unsa?
Mag-imo mo kong nickname pero ako
Wala pa kay YouTube channel?
Naman pero maghimo pa kong nickname ako change.
Ah, okay.
Sayo do mundo ako rin mag-video be.
Be, picture ko.
Be.
Guys, niuli na si mama. So, na siya sulod dito sa airport. Tara na guys, oh. Oh, na siya dira. Bye guys! Thank you for watching. Ano?
Thank you for watching. Thank you sir for watching.
Pag mabiyahe ba, yung konduktor niya.
Ina, ina. Botoy si Ayan nakain na. Botoy si Ayan nakain sa susunod na eleksyon.
Botohi si Ayan kumain sa sunod na eleksyon.
<laughs>
Bye guys.
Bye guys.
Ayan nakain for